Masarap din itong ensalada na labanos at kamatis at isasabay mo sa mga piniritong ulam. At ito nga, kumuha muna ako ng labanos dito sa aking taniman dahil nga nag-iisa lang naman ito, kaya naisipan ko na lang gawin na ensalada. At ayan, nakuha ko na. At ito, kukuha pa ako ng mga hinog na cherry tomatoes. So, di ba, sunod-sunod na yung pagkakahinog ng aming mga cherry tomatoes. Kaya ayan, ang dami kong nakuha. At syempre, huhugasan ko muna to dahil nga ayan o, malupa pa itong ating labanos. Pati na rin itong mga cherry tomatoes, syempre, akin din itong hugasan. At ayan na nga, ready na ang labanos at kamatis. Syempre, itong ating labanos ay akin muna itong babalatan. Itong dahon ng labanos, itatabi ko muna to kasi pwede pa yan gamitin, pwede pa rin yan kainin. Sa pagbabalat, gagamit na ako ng peeler para manipis lang yung aking maalis. Kasi kapag kutsilyo ang ginagamit ko, ay talagang napapakapal ang aking pagbabalat. At ito nga, ginamit ko pa rin yung peeler sa pag-slice nitong labanos para siguradong manipis at pare-parehas lang yung kapal nitong ating ini-slice na labanos. Nasubukan nyo na ba yung ganitong technique? Naku, subukan nyo kasi mas mapapadali nga ang inyong pag-slice ng ating mga gagamitin sa pagluluto. Pero ingat na lang sa bandang dulo kasi nga kapag wala ka nang mahawakan, eh baka ma-slice mo rin yung iyong kamay. Ayan, nagbudbud ako ng asin at akin nga itong lalamasin at pipigain para maalis yung katas nitong labanos kasi yun yung medyo may mapait. At itong ang kamatis, akin itong hahatiin sa gitna para naman alisin yung mga buto. Hindi ko na isasama sa gagawin kong ensalada yung mga buto. Hugasan ko yan para mas madaling maalis yung mga buto. At ito na, naglagay ako ng asukal, konting asin, paminta, at syempre yung ating suka. Depende na sa inyo kung gaano kadami ang inyong ilalagay ng mga sangkap ha. Ito kasi ay depende lang sa aking panglasa. At yun nga lang yung aking mga inilagay na sangkap. Hindi naman natin kailangan ng marami pang ilalagay dyan. At yan ay masarap na talaga. Inyong palamagin habang kayo ay nagpiprito pa ng isasabay nyong ulam dito sa ginawa nating ensalada. At ito na, tikman natin itong aking ginawang labanos kamatis na ensalada. Siyempre, sinamahan ko na rin ng ito, piniritong karne ng baboy. Yan. Ito nga, meron tayong konting balat. Ayan, ginawa ko na rin chicharon. Ito. <laughs> Grabe sa lutong. <laughs> At siyempre, ito nga ang ating pangbalanse, ang ating ensaladang labanos at kamatis. Tama yung tamis, alat, at saka yung asim ng suka. Grabe. Diba? Dahil nga, pakonti-konti lang naman yung mga inaani ko. Kaya ayun.